Alam mo, hindi na ako magtataka kung one of these days, umamin sila na sila na.
Oh.
At lalo na yung mga ano nila, body language nila. Inulit ni Kim Chiu na mahal niya si Paulo.
Ha?
Oo, sabi sa akin na isang source ko na isang ano rin, isang staff din siya.
Sa pinakabagong episode ng Ogie Diaz Showbiz Update ay muli na namang napag-usapan nina Ogie Diaz, Mama Loi at Dyosa Pockoh ang tambalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ayon kay Ogie, hindi raw katakataka kung isang araw ay aamin ang KimPau sa totoong estado ng kanilang samahan, ito ay dahil umano sa body language ng dalawa na tila may sinasabi umano. Inamin din ni Ogie na fan siya ng tambalan. Anya, "Aminin ko, fan ako ng love team nila mula Linlang hanggang dito sa What's Wrong with Secretary Kim." At dahil pareho naman umanong single sina Kim at Paulo, hindi raw nakapagtataka kung isang araw ay aamin ang dalawa sa totoong estado na ng kanilang relasyon. "Alam mo, hindi na ako magtataka kung one of these days, umamin sila na sila na. Lalo na yung mga body language nila. Yung body language nila parang may sinasabi," pahayag ni Ogie, "yung hindi man nila sabihin na yes, kami na, parang ibinubuko sila ng kanilang body language," paliwanag pa niya. Sa ngayon, muling bumida sina Kim at Paulo sa Pinoy adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim.